Ay, naku, nahihirapan pa ako mga kamarites. Nag-crave ako ng ano, ng, alam mo yung kilaw ng talong, o kilaw bang tawag doon? Kasi salad sa amin eh. Parang aanuin siya, ano ba yung tawag doon? Yung ihawin tapos lagyan ng kamatis, sibuyas, parang ganun. Kaya dito na ako sa kabilang bahay, kina Lola na ako nag-ihaw ng talong. At siyempre, dala-dala ko tong talong na to, oy, baon-baon ko. Itong last na inihaw ko, medyo may katigasan. Tigas nito ah. Buti itong dalawa, oh, lumambot na, oh, malambot na. Yung iyan lang, natagalan ako dito, ewan ko ba dito, sobrang tigas niya. So, ayan, tapos na. Siyempre, lagyan na natin ng mga pampalasa. Dalhin sa kabilang kusina. <laughs> At ayan mga kamarites, balatan ko lang siya. Siyempre, paano mo makain kung hindi mo babalatan?
Hindi pa nila nilalagay?
<laughs> Yung ano, kada. Magugutom na yan sila. Habang nagbabalat ako nito mga kamarites, nagchichismisan kami ng kasama ko. Pinay din. Katulong ng kapatid ng nanay ko. Init na. Lagyan ko lang siya ng kamatis at saka sibuyas. Parang salad lang.
Mm.
Salad ba o kilaw? Kilaw ba o salad?
Ilaw.
Kilaw? Kilaw? Kinilaw?
Mm. Hingi ako pina.
Kilawin? Hindi ah, hindi pwede. Bawal. <laughs> Hindi pwede kayo. Kulang to sa akin. Ang lalaki oh. <laughs> Ah, takaw. Uy.
Ay talaga, tinagkanya-kanya kami, di ba?
Puro kasi.
Iisang kwarto kami doon.
Oo.
Nakasimangot sa akin yung naka-black na matanda kasi.
At tayo na nga mga kamarites, ni-mute ko muna siya kasi masyadong kakaiba na yung chismisan namin. At huwag na lang kayo makinig. Baka mabash pa kami. At balik tayo sa aking ginagawa na uulamin ko namin pala ay siyempre okay na. Nabalatan ko na siya. At siyempre pinagugunting ko muna siya sa gitna. Titingnan muna natin kung may ahas. Ahas. Uod pala. At uh, dahil wala naman, okay-okay naman. Pinaggugunting-gunting ko lang siya. Ewan ko ba nasanay ako sa paggugunting. Kasi parang feeling ko mas mabilis. Mas mabilis ma- ma-slice yung guntingin ko kaysa yung kutsilyo. Kasi kailangan pa ng tadtaran pag gagamit ka pa ng kutsilyo. At okay na to sa akin itong gunting, at least malinis naman. Parang kutsilyo rin naman. At ayun na nga, pinagugunting ko pa siya. Parang naglalaro lang ang kamarites niyo. At syempre, kung makikita niyo ako ay nagsasalita, syempre patuloy pa rin yung chismisan namin. Aminin mga kamarites, kapag may kasama ka, hindi mawawala talaga yung chismisan. Kaya nga kamarites niyo ako, hey, hey, charot.
At ayun na nga, medyo um, ginugunting-gunting ko lang siya ng uh, uh, pag ganon, parang liliitan lang ba? Para naman hindi may, kasi may matigas-tigas doon sa talong na yun, ewan ko ba, pero wala namang uod. At kung nakita niyo kanina yung pula, ayun po ay kamatis, sibuyas. Nilagyan ko lang ng mga pampalasa, black pepper at saka asin lang naman yan. At syempre may siling labuyo para maanghang. Para may sipa talaga as in. At ayun na nga, pinaghalo ko na, nilagay ko na rin kanina yung sinabi ko na inislice kong kamatis at sibuyas. At syempre yung siling labuyo. Ewan ko ba, pag walang sili talaga or maanghang yung kinakain ko ay kakaiba. Parang hindi ako kumain or hindi ako nabusog or hindi ko nalasahan yung kinakain ko. Kakaiba talaga ang, mm, ewan ko. Kayo rin ba mga kamarites? Nilagyan ko yan ng dalawang, dalawang stick lang ata yun o dalawang siling labuyo lang yung nailagay ko. Pero sobrang anghang pala niya. Grabe yung sipa niyan. Hindi namin nabu naubos pala. Sorry mga kamarites, nabobolol na naman ako for today's video. At ayun na nga, tikiman na. Siyempre, titikman natin kung may lasa. Ayun na nga. May lasa nga. Pero hindi ko siya nalagyan ng vinegar. Sabi kasi ng kasama ko ay lagyan daw ng vinegar para masarap. Nakalimutan. At siyempre, kain muna kami. Thank you for watching.